Sa pagdating natin sa sala at minsan late tayo, ano ba ang gagawin ko? Kailangan ba sumabay ako sa imam o hintayin ko nakatayo? May mga ganun na tanong. Halimbawa, late kang mag pumasok sa masjid, ang ginawa mo, miss, usually nakikita natin ang mga late, nakatayo, naghihintay, tumayo ang imam.
Hinihintay pa yung imam tumayo.
Hinihintay yung imam na tumayo, or sasabayan ko na yung imam sa ruku niya, o sasabay na ako sa imam sa sujud, o sasabay na ako sa tahiyat niya, or maghihintay ako na nakatayo.
Tumayo.
Mali po yung naghihintay na nakatayo.
Sasabay.
Yung ginagawa ng nakikita natin na hinihintay ang imam, no, hinihintay ang imam na tumayo or gusto na siguraduhin nagtatahiyat na saka siya upo.
Karamihan talaga. Karamihan Ustad ganun. Hmm. Karamihan talaga.
Naintindihan? Ito, fa'alaykum bis-sakinati wal wiqar. Kapag pumunta kayo ng masjid, huwag kayong tumakbo. Huwag kayong magmadali. Kasi usually ganyan, di ba? Pag takbo, pagdating. <laughs> Di ba? Tama? Kasi gusto natin mahabol yung... Nung nag-aaral kami sa Baguio, nung nag-aaral ako sa Baguio City, ang sino mang na-late, ang sino mang late sa sala, tatayo sa harapan. Pag na-late, ha?
Punishment.
Kaya punishment. At makikita ka ng mudir. Na yung mudir, kinatatakutan namin. Kasi maaaring matanggal kami sa school dahil lang laging late sa sa sala. Hindi lang dahil sa exam. Pwede kami matanggal sa school dahil hindi kami nagsasala na maaga. Kaya lumilipad kami. Pag narinig na namin yung iqama yun, <laughs> minsan na pati yung udo, nakakalimutan na tuloy. Kasi <laughs> doon na, diretso na. Subhanallah, siyempre yung iba na minsan nakakapagsinungaling na, kahit hindi pa nakakulang pa ng isang raka, nagsasalam na. <laughs> Okay. So siyempre tayo ay matakot sa Allah, hindi, hindi sa hindi sa tao. Okay. Una, magsala ka at pupunta ka sa masjid na kailangan mahinahon, malumanay at hindi tumatakbo at hindi nagmamadali. Yan ang utos ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Pangalawa, fama adraktum fasallu. Kung ano naabutan nyo, kailangan sabayan nyo ang imam. Kung nakasujud ang imam, magsujud ka na agad. Pag nakaruku ang imam, magruku ka. Pag nagtatashahud ang imam, nagtatahiyat, magtahiyat ka. Wa ma fatakum fa'atimmu. At kung ano yung nakalipas, palitan nyo, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Naintindihan? Okay. Paano ko malalaman na naabutan ko ang buong sala? O naabutan ko yung isang tayo? Paano ko malalaman na naabutan ko ang isang tayo?
Sa sa bilang sa
Okay. Kapag inabutan mo ang imam na nakaruko, inabutan mo ang isang raka'a. Eh kung unang raka'a pa lang yan, inabutan mo ang buong sala. Kung ang imam ay nakaruko, inabutan mo ang isang raka'a. Isang raka'a. Eh kung unang raka'a pa lang yan, inabutan mo ang buong sala. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, man adraka ar-ruku' faqad adraka ar-raka'a. Ang sino mang inabutan niya ang ruku, inabutan niya ang isang raka'a.
Pero paano, Ustad, pagdating ko, magruruko na ba ako agad? Kasi siyempre, hinahabol ko yung ruko. Or, magtakbiratul ihram muna ako bago?
Hintayin pa. Takbir mo na, kaya yun ang ano eh, yun ang...
Oo. Naintindihan? So, pinag-usapan din ito ng ating mga ulama. Pero kung natatakot ka na baka hindi mo abutan, pwede ka na magruko diretso. Baka pag ganito pa lang, tumayo na siya. Kaya pwede kang magruko diretso pag natatakot ka na hindi mo abutan ang yes, ang ruko.
Ah, okay lang pala, Ustad.
Pag natatakot ka na hindi mo abutan ang ruko, yes, haligi, pero maamum ka eh.
Ah, di ba haligi man yun, Ustad?
Kahit hindi na tayo magtakbir.
Takbir ka pa rin, pero diretso na ruko.
Diretso, diretso.
Pero kung uh, sa tingin mo na maabutan mo naman yung ruko, ay magtakbiratul ihram ka muna. Allahu Akbar dito, di sa kamag.
Opo.
Ang takbiratul ihram yun yung Allahu Akbar.
Ah.
Yun ang, yun ang haligi.
Wala nang Suratul Fatiha.
Wala na, huwag ka na mag-Fatiha. Pag mag-Fatiha ka pa, wala na.
Wala na, nakasya na yung imam.
Pa- paano mo na ma- mahabol, mahabol yun? Maintindihan?
Parang nakaruko pa eh.
Okay. So ngayon, kapag estimate mo na maabutan mong imam sa ruko, magtak- magsabi ka man ng Allahu Akbar, then ruko, Allahu Akbar. Pag hindi mo maabutan at estimate mo late ka, diretso ka na mag ruko.
Kahit hindi na tayo magtakbir.
Pero, diretso na magtakbir. Ang takbir, Allahu Akbar. Yan ang ibig sabihin ng takbir, bro. Naintindihan mo yung takbir na ibig sabihin? Kailangan mo bigkasin ng Allahu Akbar. Paano ka papasok sa sala, hindi ka magbigkas ng alangan na ruko ka diretso, wala ka man lang babasahin. Mag, magsabi ka pa rin ng Allahu Akbar. Kailangan mo bigkasin yun. Okay. Sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, si Mu'adha, o si Abu Mu'adha, hindi si Mu'adh bin Jabal. Siyempre, ang, ang sabi ng propeta kasi, pag inaabutan mo ang imam na nakaruko, ay inabutan mo ang isang raka. Ang problema, sa pinto pa lang, nagruko na.
Ah.
Pagruko ng, pagruko ng propeta, si Mu'adha, sa pinto pa lang, nagruko na, naglakad na siya papunta sa ano?
Takbir na.
Papunta dun sa, so nadinig ng propeta yung kalampag ng paa niya.
Parang pato. <laughs>
Parang, naka, kasi gusto niya mahabol yung sala. Gusto niya mahabol yung sala. So, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, pagkatapos sala, manis sa'i, sino yung medyo mabilis naglakad papasok? Sabi niya, ya Rasulullah, ako. Sabi niya, zadakallahu hirsan wala ta'ud. Dagdagan naman ng Allah pagsusumikap mo at wag mo nang ulitin yun. So, pinag-usapan natin mga ulama, kung tanggap pa na sa, sa pinto pa lang nagruko ka na. Siyempre, ang sabi nila, tang, tanggap, pero sabi naman ng iba, hindi tanggap kasi hindi na pinapaulit sa kanya. Kaya dapat, bago ka magruko, nasa, nasa linya ka na. Paano kung ang naabutan mo ay ruko ng ma'mum at hindi ang ruko ng imam? Ang kinukonsider na ruko ay ang ruko ng imam at hindi ang ruko ng ma'mum. Naabutan mo yung ma'mum na nakaruko, pero ang imam nagsabi Allahu liman hamidah na. Hindi ang ruko ng ma'mum ang Ang dapat na i, i, i- ano natin, ang sundin. Ang ruko ng imam. Naintindihan? Kaya kapag dumating ka sa sala na nakaruko ng imam, naabutan mo ang isang raka. Pag sabi ng imam, sami Allahu liman hamida, saka ka pumasok, oh, wala na, wala ka na iabutan.
Ah, wala na. Hindi na counted yun.
Hindi na counted yun. Ibig sabihin, ibig sabihin, papalitan mo ng isang raka na yun.
Bonus na yun. <laughs>
Kaya ang dapat pag tayo ay pumasok sa sala, kung ano po yung kalagayan ng imam, kailangan sumabay ka na. Nakasujud, magsujud ka na. Pag nakaruko, magruko.
Karamihan dito makita ko sa kay niya.
Hinihintay.